Dugay bitaw pa, pero pag sakit ka kay sa pamilya ka muli. Naluiit, wag may pa. Imo namin iuna imong kabit, wa man ka naluoy sa amoa.
May saligan mo si makasubak-subak sa kuha.
Isumbong ha? Ka na mo sa pulis ba kasi sige na ka pamudaw.
Isumbong ko dito. Wa mo hinungdan ng mga anak.
Angkol, aha makamoadto.
Eh, si Ariana. Ariana, nakakita ka sa nila ni Dora og ni Elsa og ni Mayome, nanlayas mo kutog hapon gud ba?
Nakita na ko na sa payag.
Sige Ariana, kuyogay ko be padulong sa payag nga imong giingon ato na to sila.
Sige kol, tara na.
Asa nga payag sila, Ariana?
Nadiri ako oh.
Natanaw na to be.
Nara sila kol oh, nangatog.
Ay, naara gid ang mga tibaghak oh. Dora! Elsa, Mayome, mata ra gud mo. Gaya ko ninyo kwarta be.
Hala ate, nas papa. Nasi papa ati Dura. Pa, mayong hapon.
Nagpalayas-layas pa mo, Dora. Unya na mo igi kaon ro dire.
Sus, patik-atik pa jud ka. Ingna lang jud, mangayo kag kwarta sa mua.
Sos Dora, may gani ka nakahibalo ka. Nanawag na beto akong darling karon nga magpa ngayon na po siya og kining kwarta kay wa nay gigatas to among bata dito. Basig na kay kwarta diha. Nakakita na kay kwarta, basig nakapamulad na kag saging, tagay ko dira.
Sus, karon pa jud mi nakabalo pa na nakay bata day sa laing babae nimo pa. Ngano kami man imong hasulon pa na imuha matong bata? Layas man gani mi pa para dili mi nimo kulatahon. Naluyit wag mi pa. Imo namin iuna imong kabit, wa man ka naluoy sa amoa.
Ayaw lagi mo siging supak-supak sa kuha, Mayumi. Iapas gani ko niyo dire kay nanginahanglan ko kwarta, unya karon mo na istorya sa inyo ha sa kuha.
Kamusta man nimo may hunungan pa? Wala jud ka kaluoy sa amoa. Anto diri apa, gisundan mi nimo para makangayo kag kwarta. Uli na tito pa, samok-samok ra man ka, mitugba mi. Uli na tito pa, mas malipay pa mi kung way amahan magbantay sa amo kung sa si Ate Dora. Bitaw pa, tinuod bitaw istorya sa akong mga manghod.
Pwede man ninyong mga isuga. Kisa may gisaligan ninyo, namoy gisaligan?
Wala man may gisaligan pa. Timan ini pa, pag matiguang ka, walay matiman sa imo kung imo ming inanaon.
Sos, kanang giingon nimo Dora ba nga matigulang perti pa nang dugayang panahon oy.
Dugay bitaw pa, pero pag sakit ka kay sa pamilya ka muli.
Ikaw Dora ba? Kisa magigisaligan nimo, perti man gyud nimo gahiya. Dali diri be. May gisaligan mo si makasupak sa kuha.
Isumbong ka na mo sa pulis ba kasi sige na ka pamudong.
Ha? Isumbong ko dito, lakaw mo dito. Wa mo hinungdan ng mga anak. Kamo diha Mayome. Ilsa, nganong napa mo diha kalikod? Panlaya sa bud mo.
Manglayas naman jud pa. Imuhang batasan kay di man makaw sa iro. Tara na yumi. Tara. Tama ni samok papa.
Bahalag asa mo padulong. Wa ko'y labot sa inyo ha.